Karaniwan sa atin, segundo lang ang itinatagal sa ilalim ng tubig bago kapusin ng hininga. Pero ang mga Badjao, inaabot ng ilang minuto. Sa ilalim ng dagat kasi sila kumukuha ng ikinabubuhay. Kayang-kaya nga nilang lumakad kahit sa kailaliman ng karagatan. To see is to believe. Sa bayan ng Bongao sa Tawi-Tawi. Sa ilalim ng karagatan. Nakamamangha ang isang taong kumakatawan daw sa kung sino talaga silang mga Badjao.
Kumuan da magdidihil bihad tuwa. Amuna in apo Nabi Raja Sulaiman habuli.
Sisiw na sisiw sa kanya ang paglalakad sa karagatan habang naghahanap ng mapapanang isda. Kayang sumisid hanggang seventy-five feet sa loob ng higit tatlong minuto na wala kahit na anong aparato bukod sa kanyang baga. Siya si Santarawi sa edad na sesenta y tres anyos, ang itinuturing na isa sa pinakamatanda pero pinakamagaling na maninisid na Badjao. Hindi lang dito sa Tawi-Tawi, kundi sa buong Pilipinas. Nanganib na raw dati ang buhay ni Santarawi nang may humabol sa kanyang pating.
Aw na nagapin ka ko, ma'am, hapaglurop ko, ambay na ako magmula. Laong sinama ko, malawong kaw, hapaglurop mo. Laong ko beri nito, ma. Uway roon masagina mo, amuin tunggo sin habulian sin dagat. Amoy at tumagdaakot ko, tahi kuwa niya on. Pasal biya uway roon nadat niya mamaid ka ko, biya pantun baran mo, ma'am.
Kilala ang mga Badjao sa pag-i-spear fishing o yung pamamana ng isda. At para mapanatili ang kanilang tradisyong ito, ipinapasa ngayon ni Santarawi ang kanyang kaalaman sa pagsisisid sa kanyang mga apo.
Kasi they live in the sea. They are adapted to the sea. Even maliit, maliit pa, alam na niya kung paano pag-spearfish. He knows how to hold his breath while underwater. And through the years, medyo mapapractice, turuan siya ng parents niya. Parang like na-develop na ang lung power.
Pagputok ng araw sa Bongao, ang magpipinsang Wawi, trese anyos, Ben Najir, nuwebe anyos, at Bong, walong taong gulang. Dumiretso na sa bahay ng kanilang lolo Santarawi. Ang malakristal na karagatang ito ang magsisilbi nilang malawak na eskwelahan at ang kanilang lolo ang maestro.
Buat ito, pag napasi makapatulong niyo,
Sa araw na ito kasi, tuturuan sila ng kanilang lolo na lumurop o sumisid sa dagat nang wala kahit na anong diving gear.
buat mabuli na kam. Pag-ubos man ka mabuli,
Una munang itinuro ni maestro ang tamang paghinga.
nati kita makaamari makati kita patisumpan Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nanalangin din sila kay Allah at sa tagapagbantay ng karagatan. Nagpasintabi para maiwasan daw ang aksidente.
Tubig Allah. Manaw kam.
Maya-maya pa, tila umiindayog ang kanilang kamay habang lumalalim ang dagat na tinatayang mula twenty to thirty feet ang kanilang pagsisid. Kailangang tumagal ng isang minuto o higit pa. Ito ang tinatawag na free diving. Wala sila kahit na anong diving gear o anumang aparato bukod sa likas at natatanging talento ng mga Badjao o sama dilaut. May espesyal daw na breathing technique o estilo ng paghinga para maisagawa ito.
Napakatalentado ang mga Badjao in terms of equalization. Sa tinuturo ng freediving uh, education, you are not allowed to hyperventilate. Like, <gasps> like this. Maaring magkaroon ka ng loose motor control or blackout.
Ayon sa mga kwento, minsan na raw nagpa-free diving contest noon sa mga Badjao ang ilang mga dayuhan. Nagulat sila.
Yung mga competitors na sumali sa Badjao competition na ginawa namin, ni isa sa kanila walang sumabog yung eardrum. Wala talaga. Kasi yung iba, yung sinasadya nilang basagin yung tainga nila para hindi na sila mahirapan mag-equalize. Pero sa kanila, parang automatic na lang natututo sila. In twenty-five meters, nagbigay pa ng sign, naka-smile pa talaga. Samantalang yung mga foreigner pag na-competition, as in straight face. <laughs>
Samantala, halos sumalampak na si Santarawi sa sahig. Sa loob naman ng tatlumpung segundo, unang umahon sina Bong at Ben Najir.
Ano nangyari?
Yok no di kaya pa di na.
Limang taong gulang pa lang ang mga batang ito nung simulang sanayin ng kanilang lolo sa pagsisid.
Hawnu ka maglurup?
To kasannangan.
Kasannangan. Makad ka mo bangka?
Sa bahay na ito, magkasamang naninirahan ang kanilang mga pamilya. Bukod sa mumunting sari-sari store, pangingisda ang pangunahin nilang kabuhayan.
Mahinang inanganangan ko si mga anak ko daya, mahinang sila master colonel. Amin pangarap pag-usaha ko ini, amin masanyang kami kataniban si mga anak-anak ko.
Ni hindi pa raw tumutuntong sa eskwelahan ang magpinsan. Kaya no read, no write ang dalawa.
Nabas taon na school, ini nang hindo ko ama ang anak ko, ay nakong lang palaud, pag-school na kamo. Patalusun ko na sila school nila.
Ang tangi raw nilang pangarap, maging magaling na maninisid katulad ng kanilang lolo.
Isong da sa niya ako maglurup kanapo.
Samantala, matapos ang mahigit isang minuto, ang pinakamatanda sa mga magpipinsan na si Wawi ang huling umahon.
Anong nararamdaman niyo pagka dumadive kayo?
Ah, palasahan.
Walong taong gulang pa lang daw noon si Wawi nung nagsimula siyang matutong sumisid.
Nak mambo ko, ubus, umul ko, walo, ato na ko niya rang tanda ko nga ko. Mamaltaha ko maniya.
Pamamana ng pugita ang kabuhayan ng ama ni Wawi na si Bruce Lee, anak ni Lolo Santarawi.
Inanak ko yaon, paiskulon ko siya bat siya maingat. Isa naon bagay niya di siya marupang. Bang siya siya mabaya, bang di, naway mahinang ko.
Nakikita na raw ni Wawi ang kanyang sarili na tatanda rin bilang mandaragat. Pangarap din niyang mas mahigitan ang talento ng kanyang lolo. Gayunpaman, nahihirapan daw ito sa paghinga.
Beri ninunit niya.
Pinsana.
Ha?
Pinsana.
Pinsana, maita. Maita.
Masakit.
Masakit ako.
Magutom kokot.
Di, magluro. Butong butong.
Di napas ko.
Samantala, binalikan nilang muli si Santarawi sa ilalim ng dagat. Halos nakaupo na ito habang naghihintay sa kanilang muling paglubog. Muling umahon ang mga bata at sa loob ng mahigit tatlong minuto, umahon na rin ang kanilang lolo. Ang pagsasanay nilang ito, Tatlong beses daw nila ginagawa kada linggo at tumatagal pa depende sa kakayanan ng mga bata. Batid ni Santarawi na hindi na siya bumabata, kaya lahat daw gagawin niya para masigurong maipasa ang kanyang natatanging kaalaman sa susunod na henerasyon ng mga Badjao.
Biya' ra amin pangarap ko, bang hangan-angan silaw sinatay ko, subay biya' mabuntol pikilan niya, itikad nila, ha pangarap pag-usaha, bulian sindagat. Pagkari sila mabaya mag-school, biya' tuwing kako.
Sa ilalim ng karagatan ng Tawi-Tawi, may mga natatanging mandirigma. Pero sa totoo lang, ang tunay nilang laban wala sa pusod ng dagat. Narito pa rin sa ibabaw ng lupa kung paanong kakayanin nilang mabuhay nang hindi laging itinataya ang kanilang mga buhay. Thank you for watching, mga kapuso! Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa G M A Public Affairs YouTube channel and don't forget to hit the bell button for our latest updates.